Hello Mina! Konnichiwa sa inyong lahat. Kami nga pala mga O F W dito sa Japan, pero hindi kami mayayaman. Finally, at last day na nga ulit ng aming trabaho. Andito na kami ngayon sa parking lot at nagbabay muna kami kay Ogoshi-san. Napakabait niyan at leader na Hapon sa next process namin. Sabay-sabay na nga kaming uuwi ngayon dahil lahat kami nakabike. Sobrang init kasi kaya hindi na kami nakakapaglakad ulit. Siguro kapag lumamig-lamig maglalakad na ulit kami. Dumiretso nga muna kami kina Ate Lani dahil mamimitas nga daw si Ate Jasmine ng sitaw. Nung unang punta nga niya dito ay wala siyang nakuha kasi mga baby pa daw yung sitaw. Kaya naman ngayon nagbaka sakali ulit siya at finally may nakuha nga kami. Tuo ngang nagbibilangan yung tatlo at baka magkalamangan pa. Pagkatapos nga naming mamitas ng sitaw, dediretso naman kami ngayon sa McDonald's at talaga nga naman kami mga gutom na. Eto din kasi nga ang pinakamalapit na kainan sa mga apato namin. Madadaanan mo nga din kasi ito kapag galing ka ng trabaho or ng company. Gusto nga din daw nila kasing itry yung bagong frap dito sa McDo. Ayos nga din dito kasi kada ilang linggo nga ay may mga bago silang items o mga pagkain na inilalabas. Kaya naman kami, syempre, gusto din namin itry yung mga flavors na inilalabas nila. Kalimitan kasi dito lang sa Japan, merong kakaibang mga flavors, lalo na yung mga frap nila. Ito naman pala yung style sa loob dito. Halos kami nga lang ang tao sa ngayon. Malinis ang loob nito at saka napakaaliwalas ng ambience. Ito nga yung maganda kapag kumakain kami dito kasi halos kami nga lang yung mga tao. Dumating na nga yung una naming order. At ito nga ang frap yung aming pinunta dito. Strawberry frap with white chocolate and French macaron. Ayan na nga at kami ay simula ng kumain. Yung French fries nga pala nila balik na sa original na presyo. Parang isang linggo nga lang yung promo nila na yung medium at saka large size ay iisa lang ang price. Ako nga'y natatawa sa mga kasama ko kasi yung french fries nila ay tinutuktok nila at masyado nga daw maalat. Ito naman pala yung in-order kong burger. Garlic shrimp flavor nga ito. Kadalasan nga ang ino-order ko ditong burger ay yung teriyaki, pero nasarapan nga ako dito sa garlic shrimp kaya naman sinubukan kong bumili. At in fairness naman nga talaga sa lasa, garlic na garlic at puro siksik ng shrimp. Kaya naman mararecommend ko to sa mga nandito sa Japan. Hindi ko pala alam kung dito lang to sa Japan eh, baka naman meron din sa inyo kaya try nyo na din. Pasekreto ko nga kinuna ng video yung dalawa kasi tingnan nyo naman tinutuktok nila yung french fries nila at talaga nga naman daw maalat. Samantalang ako naman din eh, sa isang banda ay enjoy na enjoy ko ang pagkain ng aking burger. Hindi pala ako umorder ng strawberry frap kasi hindi ako mahilig sa strawberry. Silang tatlo lang ang umorder nun. Nagtamping lang ako ng aking burger. Ito naman pala yung close-up natin sa strawberry frap. Iba pala ang presyo kapag nagpalagay ka o nagpadagdag ka ng French macaron. Si Janice naman, cheeseburger ang order niya. Si Ate Virgie, garlic shrimp din ang in-order. Habang ang order naman ni Ate Jasmine ay bacon lettuce cheeseburger. Nag-uubos na nga lang ng kani-kanilang frap at kami uuwi na. Kaming tatlo ni Ate Jasmine, dediretso muna ng Torresen habang si Janice naman ay uuwi na. Hanggang dito na lang muna. Jane!